What's up mga kabib, dito po tayo sa Evangelist Street sa Quiapo.
Hello, hello, hello.
Ah, Bluetooth speaker. Yan. So puntahan natin kung magkano, tatanungin natin. Ano to, ayun, two thousand five hundred to, nabili na. Antipolo pa galing. No. So, yan, mamaya uh, kuhanin natin yung contact niya para ang iba kung pwede order o hindi na pupunta dito, no? Iba ganun. Kung gusto mo mamasyal, yan, ma makakapili ka. Mm-hmm. Pwede na. Party box speaker, uh, Bluetooth speaker. Yan, pwede pang karaoke. Pag mag J B L ka, napakamahal, boss. Hindi, hindi ka nag J B L?
Ha?
J B L.
Ay, hindi, hindi.
Mahal nun eh.
Yung sa kwan, mahal talaga. Magkano yung sa J B L na brand?
Ano yun? Uh, ganito kalaki, nasa twenty mil.
Ah, grabe.
<laughs> Ah, ganito, ganito yata, nasa twenty mil, ganito kalaki.
Di, dito muna tayo.
Hmm.
Dito muna tayo, pang kwan lang.
Oo. Panglibangan lang, no?
Oo, libangan lang.
Hindi yung J B L. Ang mahal talaga yan.
Oh, ganda din ito.
Ito, malaki, oh. So, ito na yung uh, sa viewers ko, ito na po yung contact nila. Ayan. Dito lang sa Quiapo, Evangelista Street.
Kwan to, boss, bali yung presyuhan ninyo, ah, uh, nandun na, baka nakali, nan, ang charger, boss, nandun na sa loob.
No, nandun.
Dito na ba?
And initiating bass test.
May, kwan, ano ba yung warranty?
Ito pa lang. Party box speaker. Magkano pong ganito, te? one four? Ah. Ah.
Initiating sound check.
Lakas, no?
Sound check.
Ilang oras bago maloba to?
Check.
Ilang oras bago maluba to? Noy?
Hello, ma, okay na, nakapalit na ko, ma. Muli na ko.
Ah, depende sa volume.
Depende
Kung ito todo mo, three to two hours lang.
two five sakto.
Pag todo?
Sound check.
Mm, iba kasi gusto bumili ng ganyan sa para gagamitin pang Zumba, affordable na kung saan dadalhin pag ganito Bluetooth. Meron dami nag uh, mga viewers ko.
Kung dalawang oras, kung hindi mo naman ito todo, half lang.
Ah, bali ang microphone niya, rechargeable na po.
five to six.
Type C ang iyang kwan.
Mm, iba yung J B L, no? Ang yung, alam mo yung J B L
Ano yun?
Ah, muli na ko.
na Bluetooth speaker?
Ah, tawagan ako ron, uli na ko.
Wala kami nun.
Uh, ano yun eh?
Sige ma, sige ma.
Mahal yun eh. Umabot na eighteen hours yan bago malubat eh.
Pero kung sakali tatawagan niyo si boss, baka meron din siya makuha doon.
Nagde-deliver po kayo, boss? Nagde-deliver kayo? So papakita ko lang ang contact nila, no? Ang contact nyo pala. Yan po mga kapips, ah, ito pala ang yung party box speaker nila. So halagang one thousand one hundred. So yan. Ito po yung contact nila kung gusto kayo magpa-deliver. So may calling card sila. Yan. Yan ang telephone number nila. So tawagan nyo lang. Dito sa Evangelista Street, Quiapo. Dito sa Consumer Electronics Trading. So yan, bubuksan na ng uh, babantay dito. So testing natin kung yung tunog niya. Ganito lang tunog, ganitong music boss para maano na. Yan. one thousand one hundred. Pwede ito pang zumba. Pang party, pang outing. Ayan. Uh, one thousand one hundred. Mga ganito boss, mga ilang oras bago malubat
Nasa three hours.
paggamit?
Kung nakasagad yung volume, nasa three hours lang.
Kaya three hours. three hours agad ang volume.
Sagad ang volume.
Mm-hmm. Ito mababa lang klase nito. Okay din naman.
Oo. Dalawang mic yan, boss.
Dalawang mic. Ito isang mic. Ah, ayan, may libreng mic oh.
Oh, single mic lang to.
Isang Bluetooth. Ayan, try nga natin patugtugin.
Bluetooth mode.
Yung mga pangsumban yung ano music kaya dyan.
U-disc playing.
Ayan oh. Lakas oh. Maganda sa dilim. Ano? two to three hours bago malubat pagsagad ang volume. five hours naman pag eh, malumanay lang na ano no.
Oh, normal lang.
Wala, makaklase.
Umabot siya ng five hours.
Ang volume niya, ito yan.
Yan po.
Itong sagad niya.
Sagad na po yan.
Hmm. Hmm, yan. Hindi nagbabago yung tunog niya pag sagad ang volume. Yan, ito yung volume ng mic.
Mic.
Ah, ito yung echo ng mic.
Echo ng mic.
Ah, ito yung uh, three hundred sixty ilang watts. Ganda.
D J Christian Naive Remix.
Kaya sa likod. Lakas oh.
Pero ito talaga ang mas malakas.
Ba?
Papamalakasan itong malakas.
Ah, ayan ang malakas, no? Eh, boss, ah, okay na. Ah, na ano. Abangan nyo lang po yung may kumontak sa ano. Panay request sa akin. So, yun mga kapips, uh, na-vlog natin itong mga speaker. Hindi na natin bubuksan kasi alam nyo naman kung ganito kalaki, siyempre napakalakas talaga. Yan, ganyan.
Hanggang bewang.
Ito pa nga lang, uh, pinatugtog natin, malakas na. So, lalo pa yan, yung mga ibang speaker. Itong party box. Uh, sa halagang one thousand, ano na?
One one.
Ah, one thousand one hundred. Yan. Ah, pwedeng pwede na. Ito yung box niya, no?
Oh, yeah.
Yan, yung box niya.
one thousand.
Ah, pero eight thousand eight hundred watts. Ah, Pimpo. Yan. Yung pinaka ano niya. Pero ayos na rin. Maganda. So, yun. Ito na ang video. Bye-bye.